Hello guys, so ngayon guys ay nandito tayo ngayon sa Eco Park. So tara mga idol, papakita ko sa inyo ang mga disenyo dito sa Eco Park. Ito lang guys ang Eco Park ngayon. So pasok tayo mga idol dito sa Eco Park. Dito nga mga idol ay naglalakihan ang puno ng kahoy. So welcome, nakalagay dito mga idol ay welcome La Mesa Eco Park. Tara, pasok na tayo mga idol dito sa Eco Park. So makikita niyo po dito mga idol ay naglalakihang puno ng kahoy. Papakita ko po sa inyo mga idol ang mga puno ng kahoy sa taas. Yun guys, oh. Wow, napakalaking puno ng kahoy mga idol. Yan. Malamig dito mga idol. Malamig ang daan. Malalaking puno ng kahoy. Laki guys, oh. Parang probinsya lang siya mga idol.
If you could see me now, the one who said that she'd rather
Ganda dito mga idol. Maganda dito mga idol. Malaking puno ng kahoy. Motor.
If you could see me now, the one who said that she'd rather roam, the one who said she'd rather be alone.
Wow, saging. Rinig natin dito may mga ano, ibon din. No. Ibon.
But will you make you mine? Just for a while, turn back the hands of time.
Daming ano dito mga idol. Mga estudyante.
If I could only hold you now. I've been too long in the rain,
Dito rin mga idol ay mayroon ding namasyal.
too long in the rain, taking any comfort that I can.
Namasyal din dito mga idol. Oh. Marami din sila dito pumunta mga idol. Ang laki ng puno mga idol, ang haba. Nakikita niyo yun guys.
If you could hear me now, Singing somewhere to the lonely night, dreaming of the arms that held me tight.
Puno dito mga idol. Oh.
If I could only hold me now. I've been too long in the wind, too long in the rain.
Dito kami ngayon guys sa Eco Park. Puro puno ng kahoy. Lalakihan, naglalakihan puno dito mga idol. Oh. Kita nyo dyan mga idol sa aking... Wait mga idol, papakita ko sa inyo. Yan mga idol, oh. Naglalaki ang puno. Malilim dito. So, maganda dito mga idol. May tunog ibon. Lalakihan dito mga idol, napakaganda.
I've been
Tumambay dito. Ayan si Mary Ann
too long in the rain, too long in the rain, taking any comfort that I can.
Serrano. Vlogger din yan. Ayan guys. Doon yung paliguan dati mga idol.
Looking back and longing for this freedom of my chain.
Oh. Close pa rin mga idol.
I'm lying in your loving arms again.
Close pa rin yung paliguan. Doon ay yung papunta ka doon sa mga 100 step ay sarado.
I can almost feel your loving arms.
Bawal pumunta doon mga idol sa may ano. Idol, kami ay palabas na. Pauwi na kami mga idol. Tuloy tayo sa ating pagbibideo.
If you could see me now, the one who said that she'd rather go.
Puro malalaking kahoy dito mga idol.
Man, if I could really make you mine,
Entrance ng paliguan.
just for a while, turn back the hands of time.
So sarado pa rin.
If I could only hold you now.
Close pa rin siya mga idol. Hindi pa rin nag-ooperate ang paliguan dito sa
I've been too, I'm lying in your loving arms again.
Eco Park.
If you could hear me now, singing somewhere to the lonely night,
Malaking puno dito guys. Puro kahoy dito guys sa Eco Park guys.
dreaming of the arms that held me tight.
Naglalakad ka nga dito mga idol, hindi ka mainitan eh.
If I could only hold you now.
Dahil puro kahoy.
I've been focused, freedom of my chain.
Napakaganda dito tingnan mga idol.
I'm lying in your loving arms again.
Oh. Ala probinsya lang siya mga idol.
May mga saging. Yun, yung puno niya, dire-diretso, oh. Diretso. Matuwid, taas. Ah, ganda tingnan mga idol.
Taking any comfort that I can.
May mga saging.
Looking back and longing for, 'cause freedom of my chains.
Puno ng kahoy. Marami ding ano dito mga idol, bike.
I'm lying in your loving arms again.
Ano bike. Pwede kayo magbike dyan.
I've been too long in the way, too long in the way. Taking any in your loving arms again.
Yan po yun. Yan po aking kasama mga idol.
I can almost feel your loving.